Hello! Kumusta po kayo? Magandang ano ba? Kasi madilim na eh. Kararating lang kasi namin. So magandang gabi po sa inyong lahat or kung ano mang oras ninyo mapanood ang video na to. Good morning, good afternoon po. So welcome to my YouTube channel, Noylot T V. And today, kararating lang namin, sabi ko, kasi kanina, di ba, nag-declare dito sa Mindanao ng holiday kasi anong tawag nito, ah, dahil sa lindol na yumanig na naman kagabi. So, ingat-ingat po tayo, no, sa lahat ng aking mga taga Mindanao at saka taga Visayas. So, yung naapektuhan talaga ng lindol. So, ang nangyari kanina, sabi nung asawa ko, ay sabi ko, hindi ka na mag-office. Sabi ko gano'n. Sabi niya, hindi, mayroon kaming bidding ngayon. So, sabay ka. So, sumabay naman ako. So, iniwan niya ako doon sa downtown. Tapos, sabi niya, mag-text lang ako sa'yo kung tapos na yung bidding. So, ang nangyari, napagana po ang auntie ninyo. So, marami din ako nakikita kanina. Actually, uh, marami akong nabili. Pero ang nakita ko kasi, ang mga demand kasi ng mga customer natin ngayon ay nag-upgrade na. So, naghahanap na sila ng mga mamahaling ballpen like G-Tec. Tapos, naghahanap na din sila ng ibang mga ballpen. Kasi yung mga ballpen ko karaniwan dito, yung mga China-China na ganon. So, yung mga murahin lang, parang ganon. So, uh, nagbili ako ng mga G-Tec, yung ibang mukha na naman. Alam niyo, ang mga customer natin, kailangan talaga yan ng mga, mga bagong mukha na makikita nila. Yung mga hindi pa nila nakikita, mga ganyan. So, bumili din ako, nakakita din ako ng mga pangbata na mga, anong tawag nito, uh, uh, coin bank. So, bumili din tayo. Siyempre, itong mga kulang natin, mga pe-, uh, poster paints. And ito yung sinasabi ko na, uh, ito, itong refill ng pilot ng, tawag nito, ng mga pentel pen. So, naghahanap sila, sabi nila, auntie, bumili ka naman para dito na lang kami bumili. So, halos kompleto na sawa ng Diyos itong school supplies natin dahil po sa mga hinahanap po ng mga customer na, na binibili ko talaga para naman pagbalik nila, meron na akong maibigay. So, hindi naman ito maramihan, tig-aapat lang, uh, per color. So, ganun po yung ginagawa ko. Hindi ako nagbili ng mga maramihan. Basta lang, gusto ko pagbalik niya, mayroon, uh, mayroon po tayong maibigay. Tapos, alam niyo na, mahilig, mahilig naman si auntie niyo yung mga buting-ting na mga cute, cute, cute. Kasi ito, last year, itong mga ganito na pang diary, ah, maraming bumibili nito pang regalo. So, nakita ko, tapos nagandahan ako. Mayroon pa naman akong iba dyan, ibang mukha. Tapos nakita ko ito, maganda siya. So, binili ko na. So, ganun po ang auntie ninyo na maghahakot. So, ano yung mga kailanganin?
Na nire-request ng ating mga customer. Nakakita din ako ng coin bank na mga color na ganito, oh, mga karakter na ganito. So, mga cute-cute siya. Tapos, mura lang. Oh, ganito. Kasi uso ito pag Pasko kasi parang ang nakikita ko yung mga parents, ni, tinitrain nila yung mga anak nila na mag-ipon. So, mas maganda kasi pag mag-ipon kayo, maganda din yung ipunan mo, di ba? So, ganoon na yan talaga yung mga kids natin. So, yun. Marami pa din akong nabili. And meron akong <laughs> kwento sa inyo. Kanina, maaga akong gumising. So, nakakahiya na malaki yung tindahan ko. Tapos, nung may naghanap sa akin mga five thirty A M yata, ang sabi, meron ba kayong, <laughs> yung nasa cartoon kasi, yung tidbits na maliit, yun, pang ano, pang ulam ba. Tapos, pagtingin ko, hindi ko alam na wala na pala doon. Kasi ang alam ko marami pa eh, kaso lang, hindi, hindi ko alam, parang naubos na, hindi, hindi napansin, yun, hindi nabantayan. So, isang X yun sa akin na hindi ko na-monitor lahat yung area na yun. Na in which, uh, part yun sa ipe-prepare ko. So, mayroon pa pala na naubos na. Mayroon pa pa nga item na akala ko na meron na, pero naubos na. So, minsan kasi may mga item tayo sa tindahan natin na unexpected. So, hindi na-monitor. So, isa yung <laughs> X sa, sa atin, dapat i-monitor talaga natin. So, sabi, ang nangyari pagbalik niya, kasi may binibili na naman si tatay, sabi niya, um, <clears throat> eh, sabi ko, "Tay, saan po kayo nakabili? Nakabili po ba kayo ng yung ano, yung tidbit?" Sabi niya, oh, doon sa, sa ano daw, sa isang tindahan. So, parang, parang pangit pakinggan, no, na meron malaki kayong tindahan mo tapos wala ka naman. So, yun po yung mga disadvantages na na-experience natin sa tindahan natin na hindi natin minsan ma-monitor. So, dapat ma-monitor. Kasi kanina, lost na po yun, sayang, early in the morning. Kaso nga lang, marami naman din siyang binibili sa akin, si tatay kanina, no? So, yun lang, isa <laughs> yung tidbits na wala tayo. So, kaya sabi ko, sige, sabay na lang ako. Sabi ko sa asawa ko, sabay na lang ako. Kaya nga, bumili ka, nakabili ako ng marami. Sabi ko, pang Christmas na lang din. At alam niyo naman, pag nag-grocery ako, marami akong mga makikita na mga kulang-kulang na maisip ko na, na pwedeng, pwede pang idagdag, mga ganyan. So, ito na ang nabili natin. Tingnan ninyo. Yan. Yan, ang nahakot natin kanina. So, pricing na naman yan ni Auntie. Sana hindi na ako makaalis bukas, no? Para focus na ako dito. So, ito yung mga iba, uh, klase-klaseng mukha. Tapos, libre na itong lalagyan. O, di ba? Kasi yung mga estudyante natin, ito siya, hindi ito pang seasonal. Kaso nga lang, uh, kahit na kasi, ano, kahit na kasi Walang klase ang iba. Alam niyo na mahilig magsulat. So, kailangan nila ng mga ganito. So, hindi pwedeng mawala ako. Kaya mawalan ako kasi yung mga ballpen ko dito, talaga nga namang madaling maubos. Kaso nga lang, gusto nila ng ibang mukha. So, yung ibang klase na naman ng ballpen. Pero mashock ako kasi may naghahanap ng mga like mga G-Tec na ballpen, ganyan. Mga mahal kasi yan. So, naubos na yung una kong binili. So, parang siguro, uh, alam nila na may, may tinda ako dito. Alam niyo naman yung ballpen na yan, madali lang maubos. Tapos, kasi maganda siguro yung pangsulat niya. Kaya pumili na din tayo. So, yun lang po ang aking uh, update for, for today. No? Na late tayo. So, hopefully tomorrow hindi na po tayo makaalis. So, yun lang po. Thank you.